Honda Click, mga boss. Ang nangyari dito sa motor na to, kaya tinap overhaul ko, laging maingay. In-overhaul na to, bagong overhaul lang to. Kaka-overhaul lang daw nito sa Maynila. Eh, dinala dito sa akin ng may-ari. Nung dinala niya sa akin, sabi niya, palitan daw rocker arm kasi may nagsabi daw sa kanya na sira rocker arm. Ang ngayon, bumili siya ng bagong rocker arm. Dalawa, original. Dalawa. Tapos nung binuksan ko to, binuksan ko dito, pag-check ko ng rocker arm, buo naman. Ito yung rocker arm niya. Buo naman yung rocker arm niya, wala namang uga. Wala naman siyang alog. Ngayon, binalve clearance ko, maingay pa rin. Kaya sabi ko sa may-ari, hugutin ko yung block, titingnan ko yung piston. I-double check ko. Kasi nagpalit na daw siya ng isang buong sigunyal. Tapos ngayon, ito nga, papalitan daw ng rocker arm sana. Pero pinalagay niya na rin yung bagong rocker arm. Pero para sa akin, buo pa to, hindi pa to sira. Buong buo pa tong rocker arm na to. Ngayon na linagay ko na yung bago. Tapos ang pinakasira talaga nito, ito. Ito, maluwag na masyado yung piston niya. Yan oh. Oh, tingnan nyo. Oh, naiiwan na yung piston doon. Oh. Masyadong maluwag na. Kaya yung unang nagkalas, napagkamalan yung connecting rod. Hindi niya alam ay nag-iingay lang yung piston, naglalaping, pumapagpag sa loob. Kapag binibirit, pumapagpag yung piston kaya nag-iingay. Kaya unang ginawa nung nagbaklas nito, nung nag-overhaul nito, connecting rod tsaka yung buong sigunyal na pinalitan. Tapos yung ngayon naman, rocker arm naman daw. Kaya yon, hinugot ko yung block. Ito nga yung sira, mga boss. Nalalaglag na yung piston. Maluwag na masyado. Ito. Maluwag na to masyado. Yan. Oh. Tapos, pag inuuga to, kasi ito yung ano, yung intake, itatapat ko yung intake. Yan, intake yan. Dapat pag ganyan, pataas, walang gaanong uga yan. Ngayon, lakas na ng uga yung pataas. Tapos pag ganyan lang dapat ang uga niyan, pa side to side. Yung pataas, dapat walang gaanong uga yan. Yan, laki ng uga oh. Ang gusto sana ng may-ari, ang gusto niya sana palitan lang ng piston. Kaya lang sabi ko, mas maganda palitan na lang ng isang buong block kasi may gasgas na rin yung block. Ayan. Malalalim yung gasgas ng cylinder block. Kaya sabi ko, mas maganda na lang palitan ng bago.
Yan oh. Malalim, kabilaan. Yan, nabuo ko na. Pinalitan ng cylinder block. Pininturahan ko lang para hindi halata na bago. Tsaka kanina ito may side plate oh, yung cams niya. Medyo kulang sa higpit dito. Kaya gumagalaw tong cams niya kanina. Ngayon wala na oh. Nung hinigpitan ko ng maayos dito sa apat. Di na siya ano, di na siya muuga yung cams. Ito na yung Click 150. Tahimik na yung makina. Okay na, ganda na ng makina. Ayos na.